Pre, kumusta pre?
Ay,
Morning. Luis, ano ang daw?
kung kuanay, ya, basa-basa ko subong sa mga balita.
Ah.
Gaugtas ko kay ang presyo ng kamatis, tama ka mahal, kag imbestigahan kuno sa gobyerno.
Hmm. Imbestigahan sa gobyerno.
Oo, ang gani siningilaw bragite.
Ah, kama, kamatis gid lang na imbestigahan gid.
Di makon mo kung nagsubra kuno three hundred, galabot sa three hundred sesenta ang kilo.
Ah.
Ah, naluoy man ko ni sa mga growers mo kay sila lang.
Kung mo hindi lang kay kamatis mo nagmahal, subong sang nanigadto, grabe man ang pagmahal sang Bombay. Subong ya kamatis naman.
Oo, subong kamatis naman. Ang ginakahangawan ko, nga mas mapirdi pa gid ang mangunguma kay nga sang nagligad barato, daw hindi na sila magbaligya, ginapangula na lang nila.
Mm. Oo.
Subong kay nagmahal, wala ta kay balo kung bala ginansya ang growers, basi ang middleman man ang ginansya sini. Ang ginakahangawan ko, nga base mag-export naman ta sir sang kamatis.
Mhm. Mm. Di ba laban-laban kung magkulang ang supply naton dire magtaas ang demanda. Amo gini ang matabo.
Amo na gani Pilipinas hindi disyerto, pero nga nga problema kita sa kamatis.
Di pero nga dapat.
Gaugtas ko, gaugtas.
O dali lang. Kung nga gaugtas ka gid, mga pita blanay.
Ha?
Madam, Madam Le.
Ah, amo daw nakayom-yom man ta sa iyo ba no?
Mga pita blanay.
Ah, amo nang budlay gid man ko naga.
Nugay bala ugtas aga pa.
Salamat kay Madam Lia.
D T X Coffee Mix.
Ang kapita ang bato.
O same.
Oh.
Uy, D T X time May D T X pa ba?
Ah, ari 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 ang bato. Ari ari Ma'am Lia.
Ay ba? Ara.
Oh, ba kanami.
Abrehe.
Amo ning nagpamagos ang mundo ko. Salamat gid ba may kinagabot ka kay gibasa lang ko kay na.
Eh, nugay bala kwan.
Oo. Oo.
Ang D T X Coffee Mix, isa sa makapaumpaw sa imo.
Oo.
Ma-detox ka pa. D T X Coffee Mix ko naga, D T X Coffee Mix ko hapon. Nga nga may udto kay wala sang halong chemical.
Kampiyon. Kampiyon. Wala limit. Kaya, kung naga gali ka kay Babesg, pagbugtaw mo gali, hindi ka na manumdum sa mga problema sa kalibutan.
Ah.
<laughs> Pilipinas, mga buhi mo, para makarelax ka ka, makapanumdum ka, pangapi ka na isang D T X.
Ah. Correct. Ang panumdumon mo kape uh, kunaga, hindi ka manumdum sa problema.
Kape nga healthy.
Panumdumon pa pagbugtaw mo kape, importante may D T X Coffee Mix ka.
Oo.
Kunaga.
Ini mabakal.
Mabakal na sa may uh, Klinika de Alternativo Medicina, dito sa may Mace Wellness uh, Product Center, pwede ka to kabakal.
Kag sa tanan nga butika, nga butika sa Panay kag Negros, Guimaras.
Kag sa tanan nga butik. Uh, siyempre meron ka, di ba?
Oo. Basta kape, D T X Coffee Mix.
D T X Coffee Mix.
Nakakape ka na.
Ma-detox ka pa.